Good morning guys, dito kami sa tanim namin nung ano, October, ay ano, nung nakano to kaya?
July.
July, July fifteen. Yan guys, oh, yung palay namin na pinupunta namin dito, yung tinatanim na malakas yung bagyo. Ito na siya ngayon. Yung kinabukabuan niya. Ito na guys, oh, maganda. Maganda naman yung palay. Hindi siya natinag sa bagyo. May ano sa ulo lang rin niya.
Hmm.
Kinalbom na kaman. Kalbom na na. Ito, minawat problema bulong. Yan guys, kailangan ng sprayan guys na naman. Yan to yung ano namin guys. Ito yung ano namin guys, pinag ano namin dito, yung pinawater pa man. At uh, nag-abono kami dito. Yan, ito na. Ito yung kinalabasan niya. Ayos, ayos tol.
Ayos, maganda ngayon.
Uh, mag-shoutout ka na tol. <laughs> Shoutout.
Shout out sa may-ari nito.
Uh, okay, Dictomon, yung may-ari guys. Yung tatay namin. Kami yung taga-ano niya dito. Taga-alaga ng palay niya. Kaya kami lagi dito sa bukid na binablog namin. Yung palay namin to guys. So mayroon ng pa isa-isa. Alam mo yan na kuya, alam mabuktutan na. Mano na, nagbubuntis na guys yung palay pala ng September ano to. Ay July fifteen ito na ngayon na guys. Oh, may pa isa-isa nang lumalabas. Ano na, mabuktutan na oh.
Panginaw.
Hmm, naglilihi na yung palay guys. Kaya ito anihin siya ng, kailangan anihin to tol?
October.
October. Tayo tol.
Mga October.
Mga October ano?
Mga ten, ganyan.
October ten guys. Yung anihin namin dito mga October ten o fifteen, mga ganun na para sigurado. Basta abang-abangan nyo lang guys yung tinatanim namin dito. Upload lang namin. Nandito lahat yan. I-continuous namin lahat ng video. Kung di kaya ng isang uploadan guys, dalawang uploadan to. Kasi masyado mahaba. Kasi cellphone lang ang ginagamit namin guys. Kaya ito lang yung ano namin. Basta i-continuous namin guys lahat ng video namin na ano. Yan, tuloy-tuloy din yan. Nakikita nyo lagi. Dito pa rin yan guys sa ano namin, bukid namin yan. Yan. Ito guys, so, pinapakita ko lahat ng ano namin dito, ginagawa namin. Dito tayo doon kay Bok. Ay, may, nandito yung kasama namin yun guys. Ito guys, oh. Yung tanim ng ano yan guys, yung malalim nung June fifteen. Ay July fifteen pala. Ayan, ito yung ano namin dito. Ito yung kinalabasan niya. Kupal niya. Kulang spray out. Kasi spray one out. Mag-spray pa tayo. Shout out ka na Bok. Yan guys, ako kumukuha ng pagkain ng baka.
May pare ko ko.
Kaya agad pa kayo, ano pa kaya ta sarang kaya pati ay. Para ano minanlalanom. Kailangan na siya no.
Bago masakat ita, pirmi malalo tilapia na.
Ha?
Pirmi malalo motor. Bago masakat ka nung
Pero,
kita na ba lagi motor natin?
hindi yan ano. Yan o siya, ano masyado niya.
Hmm.
Kaya malanom eh. Yan guys, gawin natin. Takpan lang natin yung pilapil, yung butas na para hindi siya maubusan ng tubig.
Kaya ko na kita. Ah.
Kaya,
Kaya pa.
yan guys, oh. Sibok. Mag-video kayo na. Dami oras na. Yan, ikot-ikot muna, bala ka na. <laughs> Next spray talo laman ulo bak. Stop mo ano ano. Tapos mo yan. Ayan, okay na. Guys, uh, dito na lang muna guys. Continuous lang na namin yung video guys kapag ano. Ito, tapusin lang namin dito sa ano ay. Guys, bye bye guys.
Bye-bye guys!
Ayan, oh. Ayan na guys, oh.
Bye-bye!
Tama ulan guys. Oh, nandiyan na yung ulan, turo mo tol.
Umuulan na guys, oh.
Oh.
Madilim na naman ang panahon, kaya bye-bye!
Uh, hindi na matapos to guys, i-continuous lang namin yung video guys. Oh, sige guys, bye bye sa panonood.